Namayagpag si Moises Ilogon sa katatapos lamang na One Friday Fights thirty-nine upang mapanatiling perpekto ang kanyang kartada sa three wins and no losses. Ang mas nakakabilib pa riyan, pinagsasabay niya ang pagiging full-time O F W sa Qatar sa paglaban sa loob ng selda. Yan ang ibinahagi sa ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Marami ang napahanga ni Moises Ilogon matapos niyang dominahin si Joon Gun Cho ng South Korea upang masungkit ang kanyang ikatlong sunod na panalo bilang isang professional fighter. Pero ang hindi alam ng karamihan, sideline lang ni Ilogon ang paglaban sa loob ng M M A cage. Isang O F W sa Doha, Qatar, pagiging gym instructor ang pinagkakaabalahan ni Ilogon tuwing wala siyang laban. Dahil gipit sa oras, pinagkakasya ni Ilogon ang pag-iensayo bago magsimula at pagkatapos ng kanyang trabaho.
Yung shift po namin is broken shift po. So morning, tapos balik po ng hapon. So yung open time ko po na pwede ko maisingit yung training ko. Morning tumatakbo po ako, tapos yung time po ng hapon, dun ko po pinapasok po talaga yung training ko po na nagtitraining ako sa other gym, nakikipag-roll ako.
Aminado si Ilogon na talagang hindi madali ang tinatahak niyang landas. Sa kabila nito, nakahahanap pa rin siya ng paraan upang pagkasyahin sa limitadong schedule ang trabaho at training. Ang kanyang sikreto?
I-enjoy nyo lang po eh. Huwag nyo yung isipin na mahirap eh. Kasi pag isipin nyo mahirap, tatatak nyo yun sa inyo eh. Ah, mahihirapan ako.
Payo naman ni Ilogon para sa mga atletang kapareho niya ng sitwasyon.
Nasa isip ko lang na nakakapagod, pero kung tutusin, kaya naman talaga. Kaya naman talaga. Wala naman talaga imposible. Pag gusto mo, magagawa mo naman talaga. Ayun lang, uh, wag, wag nyo lang isipin yung pagod. Isipin nyo yung pangarap nyo.
Rafael Bandayrel para sa Bayan.